Kain ng kain. Pagpatay ka na, hindi ka na makakakain. Tandaan nyo.
Sa pag-iikot namin dito sa may Munoz, meron kaming nadaanan na maliit na tindahan na nagtitinda ng lumpiang wasari. Mukhang masarap kaya hindi kami nagdalawang isip na huminto para matikman to. Eh ito na nga, babanatan yan ng kumpare kong si Jepoy.
Ito naman yung ubod.
Hmm, Ubod ba yan?
Carrots. Oo, ubod. Saka sabi ano. Ito, pechay ba to?
Gago, ano yan? Talong.
Pechay ba to, te?
Dahon ng talong yun.
Ah, let's go ba?
Dito nyo lang matatagpuan sila ate sa may likod ng Walter Mart EDSA Munoz. Papansin nyo kaagad sila dahil nasa tabi lang sila ng kalsada. thirty pesos lang ang bawat order ng lumpiang wasari nila ate. At alam nyo ba na ang ginamit na wrapper nila ate dito ay gawa sa itlog? Wow! Kaya mas masarap to.
Te, araw-araw ka bukas dito, te? Araw-araw?
three thirty hanggang maubos.
three thirty hanggang maubos.
Oo.
Sabado ay Linggo, sarado kayo.
Yes.
Kung gusto mo naman ng sabaw-sabaw, aba, meron din tinda sila ate ng pares at mami. Meron din mga nakalatag na lamesa sila ate dito. Kaya kung gusto mong kumain, aba, pwedeng pwede tito. Walang problema, may mapwepwestuhan ka.
Dalawang lumpia.
Dalawang lumpia daw si Kuya.
Take out. Uy, napapatingin ako rito.
Bago pa lang daw sila ate dito sa pwesto nila na to. September twenty twenty-three pa lang daw, nagsimula silang magtinda dito. Ano pang hinihintay mo, tito? Puntahan mo na nang matikman mo ang lumpiang wasari ni ate, pati na rin yung pares at mami nila. O ha? Kung umabot ka pa sa part ng video na to, baka pwede naman makahingi ng follow and share dyan, tito. Thank you! Okay, bye!
Kuya, sobrang dami.